Tignan natin, review din natin yung sinabi nitong ni Cayetano. Oh, way back itong kanyang sinabi.
Sabi ni Senator Bongbong, wala daw bahid ang kanilang pamilya.
Hmm.
ten billion dollars ang nanakaw nung panahon nila.
ten billion U S dollars. Pero hindi lang ten billion U S dollars. Pero mismo si Cayetano nagsabi niyan, ha. And hindi po malayong mangyari yan kasi sinubukan ni Marcos Junior nung uh, senator pa ata siya. Sinubukan nila yan nang makipag-meet doon kay sa isang Michael de Guzman. Hmm. Hindi ko po alam kung kaano-ano ko yun o hindi. Pero tignan natin, tinanong ito sa kanya kasi may, hindi po pwedeng maitago nila yung mga record na to. Tinanong ng media.
Kayo po ba ay nakipagkita kay Michael de Guzman na isang bangkero noong nineteen eighty-six para po mabawi ang ilang Swiss accounts ng inyong pamilya?
Hindi ko alam kung bakit siya nandun. Pero,
Yes or no?
Yes or no?
eh, hindi. Hindi kami, nakip, na, nandun siya, pero hindi tungkol dyan.
Yes or no po?
Ah, ting tignan mo yung nandun siya. Pero alam mo yun, guilty.
Hindi yan ang pinag-usapan.
Mm-hmm.
Hindi yan ang pinag-usapan.
So
Akala ko
So nagkita kayo na, ang tanong, ba't kayo magkita ng bangkero?
maybe no. Yeah, the answer to your question would be no.
nakipagkita kayo kay Michael de Guzman, your answer is no.
Nakipagkita kami para mag-withdraw ng anong bangko sa set, no.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ano yung dahilan ng pagkikita ninyo since you're...
Hindi ko alam, hindi ako kasama sa usapan.
Okay.
<laughs> Hindi ko alam.
Um,
<laughs> Okay? Ngayon, balikan natin si Copper Silapi. Kasi dito may in-expose siya dito.
Ating iparirinig sa inyo. Ito ho yung nagpa-practice sila uh, kung ano mga sasabihin.
Oh, pa-practice.
Hindi lang pala si Manda Elizalde ang uh, pin- patatawagan sa kanya, kundi meron pang iba uh, na mga crony ni dating uh, dictator uh, Ferdinand Marcos, mga kaibigan.
Hmm.
At uh, si Ronnie Estrada po, hindi nyo na itatanong, siya ay dating entertainer.
Entertainer.
Ha? Gumagaya ng boses, kumakanta rin po.
Gumagaya.
At uh, siya po ay nagtrabaho rin sa Bureau of Customs.
Mm.
Inilagay siya ni Marcos doon sa opisina ni General Ramon Farolan.
Mm. Sa makatuwid, kinuha nila itong si Ronnie Estrada para gayahin ang boses ni Marcos Senior para meron silang kakausaping bangkero para ma-withdraw ang pera sa Hong Kong.
Mga ganun. Dahil nung nasa Hawaii na si Marcos, ay uh, nagkaroon ng idea itong si Babes Romualdez na uh, ambassador ngayon sa Washington, na gamitin siya para makaku- makuha nila yung mga perang uh, naiwan ni Marcos, pamilya Marcos, sa kanyang mga kroni.
Babes.
Ha? At baka
What a revelation. So, ibig sabihin, they have been trying to recover yung so-called ill-gotten wealth nila. So, nasubukan ni Bongbong noon kay uh, Michael de Guzman. And then ngayon, meron pala silang mga pagaya-gaya ng boses.
hindi alam ni Manda Elizalde na hindi si Marcos yung nakausap niya noon.
Ooh.
Narito po, pakinggan muna natin ho, ang sinasabing uh, uh, audio ng uh, rehearsal na ginagawa po ni Ronnie Estrada kasama si Ambassador Babes Romualdez.
Romualdez. Tingnan niya si Ate Ronnie, gayang-gaya niya yung boses ni Marcos Senior
Bumalik siya, no?
Hello, uh, Tony.
Galing ah.
Uh, how are you?
Galing ah.
Uh, ngayon, Tony, very briefly, uh, no, dahil it's difficult for me to go to a safe telephone. Alam mo na, sinusundan tayo dito.
Gayang-gaya oh. Delgado, if I'm not mistaken.
Internet, no? Hello, uh, hello Tony. Oh, mm, how are you? Ah, good.
Yan po boses ni
Okay. Mm, ngayon, Tony, very briefly, ano? Dahil it is very difficult for me to go to a safe telephone.
Ambassador Babes Romualdez.
So, meron dito, tingnan natin yung Hong Kong, Hong Kong.
Alam, something will uh,
We need you to deposit a six million U S dollar to an account in Hong Kong.
Count in Hong Kong.
Can you take, uh, can you take this down? Uh, sandali lang, sir. Are you ready? The bank in Hong Kong is the Hong Kong and Shanghai Bank. Uh, account number is five six seven four seven one one six four.
H S B C. So, may posibilidad na it, nung panahon na ito, di ba, nung ano pa, ginagaya yung boses ni Marcos Senior, i-, i-, i-transfer yung Swiss account or Swiss pera doon sa Hong Kong, dito sa Hong Kong, which is ngayon, tinatry ni Imelda Marcos na withdraw nung two thousand. Yun yun. Oh, ayan. So, y-, y-, mahaba ito. Mahaba tong kay Lapid Fire na ito, no? At uh, isa nga sa naiisip ng tao, ng mga tao na bakit siya pinagurgor, ano? Kasi kung titignan natin, ito, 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 ito kasi nung Um, feature natin ito kahapon or nung isang hapon. Uh, putol kasi. So ang ginawa ko, nag-upgrade ako at nag-member ako para ma- ma-access natin ng full ito. Kasi ang date pa nito ay nung July two thousand pa ito. Report ito ng website ng South China Morning Post. Isa pong lehitimong pahayagan newspaper dito sa Hong Kong. So hindi po ito fake news. Ah, ito, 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 ito. Kasi kompleto yan. Oh, tingnan nyo. Oo, yan. So kasi nag-member ako, kitang-kita natin ang kabuuang balita at detalyado nito. Kasi almost the same dito sa balita na yan. Ayan, yung nangyari nung February ten na yan, almost the same. So, isahin natin, former First Lady Imelda Marcos allegedly signed a deal with a group of bounty hunters. Ayan, dito sa Hong Kong. She signed documents authorizing businesswoman. O, ayan. Di ba? Documents din yung ito. Ayan, yung documents. Fake nga lang. Ah, fake nga lang. Kasi, ewan ko, ba't kasi hindi na lang kayo? Ba't hindi na lang kasi kayo ang namasyal? Kalakalabanin nyo kasi yung China, yun tuloy, hindi kayo makapunta ng Hong Kong para ma-authorize. Buti pa doon sa kasama ninyo, ay sa kinaalyado ninyo sa Amerika, sa Switzerland. Eh, mukhang nagtagumpay kayo doon ah. Pero dito sa Hong Kong, aba yan, baka nagpadala kayo nung mga tao. O yan. The, the plan fell through when Chuk, ayan, and three other co-conspirators were arrested. O ayan. Were arrested. Uh, uh, as they plotted to pay senior H S B C officials to help withdraw the Marcos money. Ah! Kumpirmado, merong Marcos money. Mamaya malalaman natin, ha? Yun, expose natin kung ilan yung Marcos money na yan. <clears throat> Kasi dito ang sinabi lang, which believe ran to billions of dollars. <clears throat> Hindi sinabi. <clears throat> So ayan yung mga involved. Ayan, mga involved. Isang fifty-one, isang fifty-one years old, isang forty-nine, isang thirty-nine. The same. Almost the same doon sa uh, nangyari nung last week. Meron pa. Kasi ito, July twenty-eight, two thousand. Ito na yung isa pang balita. S C M P ulit. S C M P. Title nito is yan. Pero ito, ang title niyan is Big Bank Silent on Marcos Billions. Ayaw nila magsalita. So, July twenty-nine kasi twenty-eight ito, di ba? Ayan, twenty-eight yan. Uh, the next day, ito naman ang balita.
Two of Hong Kong's biggest banks refused to say yesterday whether any of the money looted by Marcos dictatorship was in their accounts a day after a court heard they were believed to hold a part of twenty billion fortune. So kung titignan natin, uh, basta ang point dito, ayaw ng dalawang bangko, yung H S B C at saka yung ano na yung isa, China Bank and Bank of China, na i-disclose kung ilan yung pera. Pero dito sa baba, pati yung vice consul ayaw din magsalita. Wala daw siyang alam dyan. Okay? Kasi sabi nila, we just don't want to talk about customers' details as a bank. As a bank, we never have, sabi nila. Pero dito, rumors that a slice of Marcos' fortune estimated at ten billion U S dollars. Yan na nga ba ang sinasabi ko eh. Tapos dito sa balita, magkano eh? Magkano sabi mo?
Trying to withdraw ten billion U S dollars at an H
Ha? Ayan o. Ah, ito po nung two thousand. Ah, si Missus Marcos nung two thousand tried to withdraw estimated ten billion U S dollars held in Hong Kong bank vaults have long circulated, but Thursday was the first time such claims have been made officially. So ibig sabihin, maraming beses pala nilang sinubukang withdrawin. Kaya lang dahil nahuli ito, ah, nung twenty-eight nahuli sila, ah, kaya naging balita. Pero ito yung sinasabi ko. Ayan. Expose. So ang tanong natin ngayon, meron bang kinalaman itong balitang ito?
Two Philippine nationals were arrested for trying to withdraw ten billion U S dollars at an H S B C branch with forged documents. It is understood that the lawyer
Ah, may lawyer na involved. Magkano ulit? ten billion U S dollars. Kailan ito? Noong two thousand. Kailan ito? Ngayon lang, noong February eleven. So, hmm. Kayo na bahala guys. Ah, kaya marami ang nabudol kasi naniwala sila sa sinabi nitong si Imelda Marcos noong siya ay nag-appear before the Senate hearing noong nineteen ninety. nineteen ninety or nineteen ninety-one if I'm not mistaken. Pakinggan niyo yung kanyang sinabi dito.
The most urgent reason I was looking forward to my coming to this hearing Of the Philippine Senate is to seek your help, honorable senators, to help me implement the last will and testament of the late President Marcos to enlist assets in the hands of trustees, to implement the Marcos Humanitarian Foundation so that we can help the country in our economic crisis and help the Filipino people in their agony and suffering.
Hmm. Ano? Ano? Implement.
Of course, um, did you have an interview with uh,
So, ano nangyari guys? Maraming naniwala dito. Kailangan maging presidente ang Marcos para ipamahagi ang kanilang yaman. Ano nangyari? Ha? Malamang sa malamang, pinagkukuha na nila, kaya nga tina-, kaya nga binenta, parang ibang-ibang Marcos yung nakikita natin ngayon dahil akala natin kakampi ng Duterte, akala natin itutuloy ang Duterte, abay, akala natin eh polisiya pa rin ni Duterte, ay hindi. Biglang turn of events, naging kaibigan ng Amerika. Dati hindi makaapak ng Amerika dahil mahuhuli. Ngayon, palagi siya doon. twenty-two, twenty-two foreign trips in just twenty-two months. Anong ginawa niya dun? Diba? Siguro last na lang itong Hong Kong at saka mainland China. Palibhasa, hindi niya kaibigan, inaaway niya yung China, nahihirapan siyang kunin kung ano mang meron sila dito sa Hong Kong at sa mainland China. Yan kasi, yan lamang ho ang expose natin. Kayo na ho ang bahala. Tayo lamang naman po ay nagtatanong.